Okay, mula kay Roblox player Kamazakai. Chef, itanong ko lang po, ano po ang tamang grams pang selling price na 2 pesos tas grams pang 3 pesos na selling price for pandesal? Salamat po sa pagsagot.
Okay, magandang umaga or hapon sa inyo, Mr. Sir Roblox player. Oo. Siguro mahilig to sa Roblox cake siguro. Oo. Okay, sir. Oh, sir, sa pandesal, oo. Sa pandesal ngayon ha, ngayon na as of 2023. As of now talaga ha. Ang pang 2 pesos natin nasa 18 to 20 grams na lang sa ating selling price for 2 piso. O, ayan naman sa akin, yan talagang sukat ko dahil sa oras na lakihan pa natin yan, hindi na natin mababawi ang ating puhunan or mga gastusin doon sa ating one bagger. Oo. Sa pang 3 piso naman, nasa inyo yan kung 25 or 30 grams pang 3 piso. Kung masubukan po ninyo yan, lumalabas yan sa isang bag, nasa 107, at least, hindi ako nagkakamali, magkalapit ha, 1,700 pieces or 750 or masigit pa. Sa isang sako yan ha, isang sako. Depende yan sa inyong mga ingredients ha, basta yan ang aking na-experience.
Yes!
Kasi kung bababa pa dyan, tapos ile-less pa dyan ang inyong mga, buti kung may iba pa kayong mga gawa, lalong bababa ang ating tubo dyan, oo. Eh, kailangan talaga matuto tayong magtimbang talaga or costing talaga sa lahat ng ginagawa natin. Sa lahat ng ginagawa natin, lalo pa sa ating pangbenta, oo, hangga't maaari talaga. Sa finished product natin, nakabilang lahat, huwag muna nating bawasan. Tapos, titingnan nating mabuti ang ating mga ingredients, doon natin ito ipapares. Halimbawa, ang inyong ingredients umabot ng 500 pesos, oo, sana makabenta ka ng 1,000 din mahigit. Oo. Or hindi man, basta siguraduhin nyo lang talaga na babalik ang inyong puhunan at meron pa kayong tubo na kalahati or higit pa. Kasi babawas pa po tayo dyan ng mga ginagastos natin, lalo na doon sa ating mga ginagamit na ingredients. Oo, eh paano pag sahuran pa, ibabawas pa rin natin dyan. Oo, yung gas pa natin. Ang mahal-mahal na ngayon ng mga gas or ano kaya ang gusto sa iba ngayon, electric oven na lang. Eh, ang problema naman, doon ka naman na madadali ngayon sa mahal ng bayaran sa kuryente. Oo. Eh, lalo pa pag hindi Tingi-tingi lang ang ating ginagawa tapos gamit tayo ng electric oven na ang nabili pa nating electric oven malaki, ay mataas masyadong consume sa kuryente nito. Oo. Eh, talaga pong mahirapan tayo. Mas ang sanay dyan, alam na nila ang diskarte. Pero ang hindi sanay, doon lang muna tayo sa gas oven na ginagamit natin at ikukontrol lang din natin. I-measure natin kung gaano ba talaga katagal ito maubos o gaano ba talaga kadami ang nababawas sa ating gas sa paggamit. Kasi pag halimbawa, eh, yan lang ginagawa natin, pang 2 piso, karamihan. Yung iba pa nga, ayaw na pa magbenta ng 2 piso, mayroon pa rin silang tigpipiso, lalo na sa probinsya. O, sobrang liit na po talaga. Minsan kasi ang iba natin mga ka-baker, gusto lang talaga nilang makahatak pa ng mga mamimili para madama yung ibang paninda nila. Oo. Pero sa akin lang guys, sa aking pananaw lang, halimbawa nagtaas ang ating mga ingredients, matuto din sana tayong magtaas ng ating presyo ng ating paninda. Sa oras na maiwan ka pa din sa dati mong nakasanayang presyo, tapos ang inyong ingredients na bili-bili sobrang taas na, eh paano ka pa niyan makakaahon at makabawi? Na nandyan ka pa rin na natili ka, takot ka na hindi ka mabilhan dahil tinaas mong inyong presyo. Ang mga ingredients ba natin at mga equipments, may pipigil ba sila kung magtaas sila? Wala. Magugulat, gugulatin ka na lang sa presyo. Tapos, pag nag-costing na tayo doon sa ating labas ng ating gawa, wala na pala tayong kinikita, wala na tayong tubo. Kaya yan din ang isang sagot talaga sa karamihan na tumigil sa bakery business. Lalo na pag wala silang baker, doon talaga sila nahirapan sa mahal na ng mga ingredients ngayon. Hindi pa rin umuusad ang ating mga presyo ng tinapay. Oo, nasanay na yung mga tao sa ganong presyo na eh kung magtaas nga yung mga ibang items sa grocery nga, eh, hindi talaga tayo makapag ano diyan, mag-react tayo pero masasanay din tayo sa presyo. Oo, eh yung iba naman sa 2 piso pa nahirapan pa maghanap pa ng piso. Eh paano pa natin yan gagawin? Paano pa tayo kikita man lang kahit konti? O kaya isip-isipin natin na Sir Roblox, kung halimbawa na-try nyo yan, pagtapos ang inyong labas ng inyong tinapay, nakukuha nyo pa ang halos doble, eh panalo pa rin po kayo. Lalo pa pag kayo mismong gumawa ng inyong mga pandesal or anumang klaseng tinapay, mas maganda. Isa nagbabayad pa tayo ng baker ngayon ng 10K pababa or 10K pataas. O saan natin kukunin yan? Minsan naglilibre pa tayo ng pagkain.
O, di ba? Kaya napakahalaga talaga yung timbang, yung tamang pagtimbang ng ating mga ingredients para hindi ito mag sobra-sobra. Oo. Yan, sir, ang maibigay ko sa inyong tip, sir, Sir Roblox. Maraming maraming salamat sa inyong concern at pagsubaybay sa ating YouTube channel, sir. Maraming maraming salamat. More power to you, sir. And God bless. More baking content. Follow for more.